Ano ba to? Para saan ba to? Bayo, para saan ba yan?
Ayun yung nagpatigil ng ulan bayo para ano, hindi magtuloy yung ulan. Alay, alay tawag yan.
Alay.
Yung bilog na yan, asin yan. Napaikot.
Asin to.
Tapos tatlong itlog na ano.
Kailangan tatlong itlog lang.
Yes, kasi ibig sabihin ng ano, ibig sabihin ng tatlong itlog, tama na po.
Ah, tama na po. Pero effective nga, no? Kanina umuulan eh.
Effective talaga yan ang turo sa akin.
Eh, sige, bayo, pag umulan sa amin, ha?
Kanina umambon ng konti lang, bakit? Natunggo ng anak mo.
Ah, nawala nga. Nawala sa alay yung itlog.
Lumabas yung itlog. Binalik ko lang ngayon, tumigil umambon.
So, pag umulan sa amin, kaya ano ko bayaw, ano? Ganyan gagawin ko.
Oh,
Sige, bayaw. Thank you sa advice, ha?
no problem. Help to pleasure.
The next day.
Ano ginagawa nito kaya? Diyos ko naman. Kalokohan na naman to. Tay! Ano na naman yung ginagawa mo na yan?
Umuulan na eh.
Ha?
Umuulan.
O ano, connect yung itlog?
Eh, natutunan ko to sa kuya mo eh.
Ano mangyayari?
Mag-aalay ka raw ng ano, tatlong itlog. Tapos lalagay mo sa bilog ng asin. Para tumigil yung ulan.
Tatlong itlog?
Oh, tatlong itlog. Eh, gumana sa kanila eh.
Eh bakit tatlo?
I love you.
<laughs> Doon na ba yun?
Oo. Oh.
Ano ba yan? Laga?
Tingnan natin kung totoo. Kasi yung kila kuya mo gumana, di ba hindi umulan nun nung nandun tayo?
Yung birthday ni ano, Noah?
Oo. Oh. Tingnan natin ha.
Laga ba yung itlog mo?
Hindi.
Ah, hilaw, dapat.
Ilaw. Ayan. Ayan ha. Nakita mo.
Hmm, ngayon, may tulo-tulo pa na ulan.
Ayan, tiyo. Titigil na yan. Titigil na yan.
One eternity later.
O, tay, ano nangyari?
May mali yata, Nay.
Bakit?
Umulan pa rin eh.
Kaya nga, basang-basa ka na nga eh. Akala ko ba titigil?
Kaya tumigil. Mali yata itlog na nalagay ko.
Ano dapat?
Hindi ko alam eh.
Itlog mo dapat?
Itlog ko ba dapat ilagay dito?
<laughs> Ewan ko sa'yo. <laughs>
Nabudol na naman yata ang kuya mo.